Hey sweeties! This is our fourth day in Singapore and we went swimming! Pumunta ulit kami ng Sentosa kasi doon kami nag-swim.
You don't look like me. You don't look like me. You, you are bulilit and you are bastos.
You are the best.
Ah, ah.
Oh,
Ow. Daddy, bite.
I'm the pogi.
Daddy, bite this.
I'm the only pogi.
Mommy.
Mommy, you pinch me.
He did not. You bite him.
Aring dalawang ari naman, lagi nang nag-away. De joke lang, normal na yan. Lambingan na nila yan.
Sakit yun eh.
Please.
Pare kitang kita kalokohan mo.
O, dyan kayo sa likod ko. Sundan niyo ako. Ay, ngiti nang kunwari hindi mainit. Ang ganda ng idea nitong naglagay sila ng fun facts about sea creatures. Talagang nakakatuwa silang basahin. Eh, bahala na kayong mag-post ng video kung gusto nyong basahin eh. Ito yung dive and sail cruise. Ay, aray, talagang fresh orange juice. Ay, ewan ko lang pag hindi pa naging fresh. We're here na sa Adventure Cove Water Park. Gustuhin ko man na dalhin ng phone call day, hindi ko na binitbit. Nag-rent kami ng locker to store our belongings. Tas kapag dinala ko, wala akong pag-iiwan. Tas baka mabasa pa. Tsaka ang layo ga ng locker. Hassle. Mas okay na rin na iniwan ko dahil mas nakapag-enjoy ako. Pero, ito ang mga photos and videos galing kina Ate Hana and Kuya Mike. Aray, hiramin natin ha. Kakaiyak lang ni Ari nito kasi ayaw niya dun sa mga ano, yung napatak na tubig galing sa bucket.
Aris! It! Hi!
Ito ang Blue Water Bay. Isa tong wave pool. Parang ito na yung favorite ni Ari dito, tsaka ni Gray. Ito naman ang bata naming kasama. Ay, si Mama pala yun.
Mama, ang ingay mo!
Ito naman ang Adventure River. Kung gusto mo yung chill lang, ito ang puntahan mo. Mas maganda pag ano, pag may salbabida ka, tas magpapadala ka lang sa anod ng tubig habang ini-enjoy ang view. Ay, naku, sarap.
Nung una, hindi kami magkaintindihan ni Ari sa ano eh, posisyon namin sa salbabida. Tingnan nyo, oh, ang ganda. Tapos bumigay yung glass ano eh siya. Kanya-kanya muna tayo. Ito naman ay nung na-convince ko na si Ari na kaya siyang isupport ng life vest niya.
You show, you show that you're four years old.
Yeah! Yeah! Yeah!
Ang galing! Hindi abot ni Ari yan. Si Ari lang yan.
Habang nasa Adventure River kami ni na ate, sina Kuya Mike, si Gray, tsaka si Renz naman nasa Rainbow Reef. Dito naman ay pwede mag-snorkel, tas kasama mo talaga yung mga isda na para talagang nasa dagat ka. Saka lang namin nalaman na nagpunta sila doon nung nagkatagpo-tagpo na kami. Tagal-tagal kasi din namin hinanap nila eh. Ano daw? Ang tagal din namin silang hinanap. Ayun. Bilib nga ako kay Gray at nag-join siya sa ganyan. Kung ako magta-try doon ay... Hindi, hindi pala ako magta-try. Papanic attack lang ako doon. Nung magkita-kita naman kami ay bumalik naman uli dyan sina ate at Kuya Mike. Bumalik naman uli kami dito sa Blue Water Bay. Si Gray talaga kagaling.
Wow! Very good! Wow! Woo!
I lubog!
Wow!
I lubog three times.
<laughs> Oh, ang galing! Lumubog daw siya three times.
Ah! Diyos ko, day! Hindi ako ready mag-ball dito! Oh my God! Ito na ang pinakamalakas na wave pool na na-experience ko so far. Ito na, oh, dinadala na kami sa pangpang.
Ah! <laughs> Si Gray! Si Gray! Nasa si Gray?
Tamo si ate hinahanap si Gray, hindi alam iinanod na din. Then, kumain muna kami dyan sa The Bay Restaurant. Nag-iisang restaurant ito dito. At yan naman ang kinain namin. Fish and chips, meatballs and pasta, rice, and sweet and sour chicken. Ito naman daw ay nung kunwari dadalhin ni Ari si Mama sa malalim, tas ay i-corner niya, tas kunwari naman takot na takot si Mama.
<laughs>
Habang nandyan sina Mama, Ate at Ari, nasakay naman kami ni na Kuya Mike, Renz at Gray sa mga rides. Mahabang mga pila pero hindi sobrang tagal ng waiting time kasi minsan nakalagay ay forty-five minutes pero hindi man inaabot ng ganong katagal. Si Kuya ayaw na sana after nung unang ride na sinakyan namin. Pero dahil nga hindi nila makita kung nasan sina Ate kasi babalik na sana siya, no choice si Gray kundi sumama sa amin sa next ride. Inuna namin ang spiral washout, tapos yung pipeline plunge at dueling racer kasama si Gray. Tapos nung kami naman ni na ate, Kuya Mike at Ren sa magkakasama na, saka naman namin tinry ang Riptide Rocket. Yun ang best thrilling ride sa water park na yan. Lahat kami gulat sa na-experience namin kasi hindi namin expect na ganun. Closing time na rin nung nakapila pa lang kami doon. Kaya after namin doon, edi nagsipagbanlawan na kami. Goodbye, Adventure Cove!
Bye-bye, Adventure Park. Ba't hindi ako kasama?
Bye-bye! Go home na!
Yan, pauwi na kami. <laughs> Sunog, sunog. Mga sunog na. Spunk my dough. Ah, ayun no, binasa ko lang. Huling-huli ka sa camera. <laughs>
Ay, eh, video pala. Oh, do, ganun ako. Oo.
Pero kumain muna kami bago umuwi. But wait, there's more! Kinagabihan naman ay sinama kami ni na ate sa Clark Quay. Na dito yung mga bar na tabi-tabi na.
Dito kami tumuloy sa Octapas by El Mesa. Maraming Pinoy dito, pati yung banda, Pinoy din ang iba. Yung dalawang vocalist na babae, yan, Pinoy yan. Sa labas, may nakausap rin kaming Pinoy. May banda din daw sila. Sila pala yung ano, yung banda earlier dyan. Ito nga, oh, may nakasayawan pa si Renz. Siya, nagpandali na nga. Sa sobrang enjoy namin, three A M na kami nakauwi. <laughs> That's it for day four. Ay, day four na may konting day five na pala.